Paimportante ka rin, ano?
Uy! Hindi ako nagpapaimportante. Importante talaga ako.
Hindi ka na nga kailangan ni Rigor. Pinagsisiksikan mo pa yung sarili mo sa kanya.
Pakinggan mo nga yung sarili mo. Sino ba nagsisiksik ng sarili niya sa bahay na to? Kung hindi naman dahil dyan sa dinadala mo, palagay mo, andito ka pa?
Eh, nandito ako. Saka dito ko, papanganak, saka papalakihin ang bibi namin ni Rigor. Saka para lang alam mo, ha? Ito na ang bahay ko.
Gaya nga ng sabi mo noon, hanggang kailan?
Hindi ako aalis dito! Saka gagawin ko lahat para lang mawala ka sa buhay namin ni Rigor.
Unti-unti nang nakikita ni Rigor na perwisyo ka sa buhay niya. Oh, galingan mo.